What's up mga kaibigan, mga golden? Nandito na naman tayo sa ating panibagong vlog. So makikita nyo is nagsisit up na tayo sa ating gagawin, no? Sa ano na to. So yan, nakikita nyo is construction, yan. Yan, helper tayo dyan sa part na yan para ma-assist natin kung anong mga kailangan. Part na yan. So nagpapala tayo dyan para magdagdag, maglagay ng halo para dun sa yung anong tawag niya, nakalimutan ko. Yung kumbaga ano, yung magpapalitada, no? So yan, nandyan na yung ano natin. So nag-assist na tayo dyan at tapos na-forma na, I mean naka-set up na ako sa gamit. Yun ay akala ko pala kanina nakapag voice over na ako, pero pag ano ko sa sounds, walang sounds dun sa ano. So nag take two ako ngayon. So ngayon, yun na. Kaya ko siya hinahalo o ginahalo dahil para hindi tumigas yung halo o yung pangpalitada yan. So tayo ay mag-a-assist dun sa part na yan. At sabi ko nga, ano ko nga is buong araw na helper o construction boy, at sa gabi naman is vlogger. So yun na ang ating kumbaga, yun, pagod, pero yan na, i-enjoy lang natin at talagang gumagawa tayo ng paraan makapag-upload kahit medyo pagod, pero nakikita ni Lord yan unang-una. Dahil sa part na yan, magbubunga yung ating pagsusumikap. So yan. So makikita mo nyo ay ano yan, talagang pawis at presko sa lugar na yan. Mahangin at tapat ng magkatapat, no, sa kabila ng bintana at bintana sa harap, no, makikita yung bintana yan. So maraming hangin, I mean presko hangin dahil nga sa baba ilog, tapos merong ay Chinese bamboo at kawayan. Kung pag umano na yung hangin, malaw or papasok na yan sa loob, malamig at presko. Talagang ganda, no? So yan ay makikita nyo is yung sa part na yan Yan, binabalik ko na yung ano. Yung yan, gumalaw na siya. So siguro may kukunin, no? Para kung hindi ko alam kung anong pwede <laughs> mga ila kukunin, pabalik, tapos balik na naman. So yan. Kita nyo na yan, isa sa pinaka ano na yun is napakita ko lang kung ano yung araw-araw ko, no? Na kaya Monday kami nag-start ng ano, trabaho diyan para ano yan eh, para mapaganda at siyempre mapalitada at finishing din, no, to final, no. So nakikita natin, hindi natin pwedeng ikahiya kung anong trabaho mo sa buhay, anong pinasok mo sa trabaho sa buhay mo, ano yung trabaho mo, posisyon, maliit man o mataas, malaki mang sahod o maliit na sahod, basta marangal at talagang marangal na trabaho at talagang wala kang inaapakan, but also kikita para makain sa pamilya or mapakain yung sarili. So yun. Yan. Yan tayo. Yan. So kita yung tinatawag na ako para kumain na daw kasi ako lang naghihintay doon. So yun. Makita nyo is yun ay pinakita ko lang yung daily ko, no, kasi para at least kasi isipin is andun na tayo sa mataas, so may sahod. Wala pa tayong sahod totally kasi inaano pa natin yung requirements natin ng YouTube. How soon, no, ma-continue ako and tuloy makuha at makompleto yung mga requirements ng YouTube. At the same time ito makikita natin dun sa ano natin, nagwawalis na ako dun sa part na yun dahil nga kailangan ng walisan para mailipat yung ibang mga gamit para mapalitadahan na to. Kung titingnan nyo is wala nang ano yung, I mean, lalagyan na sa palitada na, no. Kumbaga makikita nyo iba yung part dito sa kabila na palitadahan na, at kung titingnan nyo is kabila wala pa. So pangit tingnan man kung ganyan lang ang ano. So kailangan is mapalitadahan lahat para at mapinisingan, maganda na yung bahay, no? Yun yung ano. Pero matrabaho siya kung tutusin, pero okay lang. Ayan naman yung ano. Basta may pagod, may result naman na maganda. So yan. Ayan, makikita nyo is pawis tayo dun sa part na yan. Dahil yan, start na akong ilipat yung mga gamit at syempre yung ano na yan para mapalitadahan na. Yan.
So yun ang aking pinapakita din sa part na yan. Construction helper boy sa buong araw at sa gabi naman ay vlogger tayo dyan sa part na yan. Dahil yun yung isa natin responsible natin nga mag-upload para sa mga tao or sa mga subscribers at followers na pinapalo tayo from them kasi naka-appreciate sila dun sa part na pinagagawa nating upload, no, sa pag-vlog. So, yun yung passion natin. So, magpasaya sa iba, sa bawat subscribers at follower at mga manonood. Para dun sa part na yun is ma-inspire din, magbigay din inspire at makatulong sa kanila na I mean, mapasaya din sila. So, yan ay unti-unti ko nang kinukuha ang mga gamit yan sa part na yan. At andyan na yung mga ayan, bakal, no. So, kasi lalagyan ng magwawalis ako dyan sa sahig at tatanggalin yung mga bato-bato o ano pa man yan para dyan nilalagay yung halo at papalitada na yung ano namin, no, yung anong tawag nito, nakalimutan ko. So kumbaga part na yan, pawis talaga tayo para yan, isang helper, kaya ko helper is mag-a-assist lahat ng kailangan ng kuan, magpapalitada yung nagtatrabaho kasama ko. So siya yung mag-ano sa ano, palitada. So ako lang yung mag-a-assist yan. Yan yung nagtatrabaho o kasama si Kuya Dagi, no. Yan. Na ano niya yung para paganda at same time palitadahan at siyempre kasama na siguro yung finishing siguro yan, yung final. So yan, makita niyo yung ano yan, overlooking at kaka-presko ng hangin, tapos may bunga avocado sa gilid at the same time sa taas yan, sa baba parang naging dating is over, I mean underground, no. Pwede ka doon mag ano doon, chill chill or mahis, kumbaga malawak-lawak din. So maganda. So yun, napakatindi, no. So yan, unti-unti ko nang inaayos lahat ng gamit para ma-start na, masimula na. And Talagang yan ay isa din yung pinapakita ko dahil hindi dun sa pagyabang, but also yung unang-una is pinapakita ko yung marangal na trabaho. Huwag kang mahiya kung anong trabaho, anong posisyon mo sa buhay, sa trabaho, malaking sahod o maliit o malaki, mataas na posisyon o nasa mababang posisyon, basta marangal at wala kang inaapakan at yung point na yun is binubuhay mo yung sarili at binubuhay mo yung pamilya mo at pinapakain. Napakaganda yan. No? Shout out sa mga construction, sa anumang posisyon, anumang trabaho. Shout out sa mga masisipag at mararangal na trabaho na ginagawa ng mga kababayan natin, no? At mga kagolden, no? Yan ang ayan, pawis tayo dun sa part. Shout out din sa Pan Ranch, no? Sa may nakatag sa ulo ko, Pan Ranch t-shirt. Kasi dati tayong OJT training for requirements from ICCT sa ating school ko, no? Sa college, and lalo na sa Paddy's Point, no? Na naging din tayo dun sa part na yan, naging I mean yung job training, no? Sa recon sa school. So naging waiter tayo at naging kitchen, no? Dun sa kitchen din naman sa baba. So yan. At shout out sa lahat ng mga kagulin, sa lahat ng tao sa buong mundo. Sana ay magustuhan to. Pakita ko lang sa aking, I mean, araw-araw, no? Buong araw, construction helper boy, and pangalawa is sa gabi naman is vlogger naman tayo doon sa part na yun. Kasi yun yung isa ding isang ano natin, yung passion natin, yun yung pinasok ko. Hindi lang naman pinasok-pasok lang ng ganyan na walang, hindi pinag-isipan. I mean, pinasok ko lang dahil matagal na akong gustong mag-vlog talaga. But also, yun is yung isa sa pinakaano ko is yung baka walang manonood sa aking mga vlog. So, humingi pa rin ako ng guidance ni Lord para doon sa part na yan. And yun nga, hindi natin inasahan yung pandemic, and then yun na, nag-push na ako sa sarili, and sabi siguro yung sign ni Lord na mag-vlog ka na totally. So nung pumasok ko mag-vlog ay hindi madali, maraming proseso, maraming ano kasi hindi naman tayo professional editor or vlogger. So nung dati akong nanonood lang, ngayon ay isa na akong vlogger. I mean, inspiring vlogger. So yun, makikita nyo yung part na yan is nandyan na yung winawalisan natin linisan at continue. So pala ay isa lang, nag-iisa lang, isang I mean, personal vlogger, kumbaga sarili sikap kumbaga sa part na yan. And yun, talagang yung part na yan is kumbaga gusto sumikap at inspiring vlogger tayo din sa part na yan. So ginawa ko lang para makita kayo at malaman nyo ang aking baka naman kasi isipin mayaman na tayo, hindi pa. <laughs> Continue tayo para ano, patuloy kasi may pangarap tayo sa buhay, no? Sa sabi, lagi natin i-ano natin si Lord kasama sa ating buhay at sa mga pangarap natin. So God bless you at subscribe naman po mga kaibigan, mga kaguden. Salamat sa lahat. Para lagi kayong updated sa aking mga vlog mula sa luma at bago. So maraming salamat. Please subscribe my channel and God bless you all. Bye-bye! At kung nagustuhan nyo ang aking content, pa-subscribe and pa-follow para lagi kang updated sa aking mga vlog. At maraming maraming salamat sa lahat at lalo na kay Lord. So, pa-birthday nyo na lang to sa akin. So, God bless you and bye-bye. Thank you so much to all. In Jesus' name, by the pray of Lord. Amen. Amen. It's good all the time. God is good all the time. Amen.